Hello everyone! Magandang hanap buhay at welcome po muli sa aking YouTube channel! At yan, ang update ko ngayon sa akin dito sa aking tindahan. Ano po, alam niyo naman po lahat na nangyari sa patungkol sa mga uh, gasol ngayon. Talaga nagkahigpitan. At ayaw tanggapin, ayaw palitan, ayaw nang gamitin yung tangke na ang handle ay flat. Yan. Kaya yun po ay parang ipinace out. Eh, may mga ganun po kaming tangke. Kaya ginawa namin, ibinenta namin sa magbabakal kasi nga po hindi na siya marefillan. At ganun din, yung pong brand ng dati namin gasol na Jomat ay napalitan na ng Island Gas. At syempre, yung pong iba dito ng mga taga rito sa amin ay dati ang brand na kanilang mga gasol ay Savers. Pero may mga Jomat din naman. Kaya lang yung mga Savers nagpalit ng, pang, uh, lumipat sila sa Fiesta Gas kasi yung Savers ay hindi nakapag-submit, nakapag-comply sa requirements doon sa Department of Energy. At yan. Uh, para din naman kami ay gumanda ang bentahan dito sa tindahan, ay kami ay nag-a-apply na maging uh, makapag-comply kami sa requirements na hinihingi ng Department of Energy para makabenta kami ng Fiesta Gas dahil marami na nga ang gumagamit dito ng Fiesta Gas. At isa sa requirements para, at ang mga requirements nga pala sa uh, hinihingi ng Department of Energy ay meron kang parang stock room, tapos meron kayong bakal na lalagyan ng mga tangke. Yan, nagpagawa po kami niyan. Uh, kumbaga, hinihingi nila, ang lahat ng hinihingi nila ay aming ginagawa. Pati yung mga permit, yan, inilagay namin ng maayos sa doon sa frame para maganda yung pagkakapresent. Tapos yan, uh, maya-maya ipapakita ko pa yung isang video. At uh, nakakatuwa naman po dahil uh, ongoing nga po yung application namin para maging legal yung aming pagtitinda ng gasol kasi nagkakahigpitan nga po. Kumuha kami ng bagong permit. May permit na kami dito sa tindahan, may permit pa kami ng gasol, kaya dala-dalawa yung aming permit. Ayan, doble-doble yung gastos, pero syempre kailangan mo kumita ng maayos at yan. Sinusunod po namin yung hinihingi ng Department of Energy. Yan. Gusto natin maging maayos sa ating pagtitinda, wala tayong problemahin, ay sumunod po tayo sa hinihingi ng nakatataas. Uh, mas mainam po na yung legal ang ating, hindi ko naman sinabing illegal yung pagtitinda ng, ng walang mga permit. Pero para may kaayusan, hindi tayo magka-problema, ay kuha tayo ng mga permit na hinihingi nila. Ito pa po yung requirements namin na kailangan namin gawin. Ito po ay papanotaryo pa namin. Kailangan ipa Itong mga papel na ito ay ipa-notarize nga po. At ang mga requirements pa ay yung picture ng uh, timbangan, picture ng fire extinguisher, um, uh, picture ng yung may mga no smoking, yan, yung mga no smoking, tsaka yun, yung mga yung mga permit namin. At ito pa po yung isa pa. We have to follow the rules and regulation. Yeah. <laughs> Dapat may ganyan daw pag nag-a-apply sa, saan nga ba? Sa D O E. Dapat may naka-display na ganyan. Emergency contact number, fire safety do's and don't, no smoking, flammable gas, no smoking, no vaping, danger, L P G, highly flammable, at yan. Dapat kompleto daw yan. Isa sa requirements iyan. Maglagay ng ganyan. At ito po yung aming mga tangke. Fiesta Gas. At saka Island Gas. Yan. Dikit-dikit. Mamaya na lang aayusin. Ipapaprint pa namin yan. Photo print, pipicturan, at tas ipopoto print. Dahil ipapadala yan doon. Requirement. Okay? Okay, kuha kang hotdog. Ayan. Oo, hindi siya live. Video lang. Mm. Sana makapasa doon sa kay ano, ah, kahera. Ayan. Isa yan sa requirements. May ganyan dapat. At may tumawag, nagpapadeliver nga ng Fiesta Gas. Ayan, guys. Thank you for watching. Ayun nga po pala, baka bibili kayo ng gas yung mga taga-barangay, kabarangay. Kabarangay, kabarangay. Okay. Bye. Deliver. Thank you for watching. Pakisubscribe na rin po ako. At yun lamang po ang aking mai-share ngayon sa araw na to. At maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay. At sana po ay pakisubscribe po ako at pakipollow na rin. At uh, paki- <laughs> pakisubscribe po ako at pakihit na rin po ng bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Yan. Maraming maraming salamat po. Happy watching and God bless. Thank you!